Opo.
Kumusta naman pong buhay dito?
Napakahirap po pala, mas mahirap pa po pala sa probinsya.
Mahirap, sir.
Ba't niyo pa naisip na magsapalaran nga pala dito?
Eh,
Yun, kaya gusto po kasi namin kaya kami pumunta dito makapag-ipon po kami tapos makapagpatayo kami ng sarili naming ano, ng kaya
food cart.
Eh sana lumapit na lang kayo sa akin kung food cart rin lang pala yung dahilan ng pagpunta nyo rito at para magkaroon ng food cart. Lumapit lang sana kayo sa akin noon. Di tapos na sanang problema. Saan kayo nakatira ngayon?
dun sa wala.
Wala po. Wala na.
Gusto niyo po tumuloy sa hotel? Sige, Shari, i-check in natin sila sa hotel habang i-book natin sila sa first available flight.
Umuwi kami sana. Sige, sir.
Bibigyan ko kayo ng pampasalubong niyo po sa inyong anak at bibigyan ko kayo ng allowance.
Thank you po.
Lola, anong gusto mong pasalubong daw?
Ako na mga pagkain, madala na din sir eh. Vitamin.
Yun ang gusto ko marinig. Sige, vitamins.
Maraming salamat, maraming salamat.
Wala nga naman po, Lola Norma. Ingat po kayo dyan, Lola Norma. Sige, check in natin sa hotel at pasalubong kay Lola, gamot, at meron ko ibibigay sa inyo ng panimula.
Thank you po. Thank you po.
Okay? Magandang
Thank you po.
Thank you po.
hapon sa inyo dalawa. Thank you
Thank you rin po.
Magandang hapon.
for coming.
Kumusta po ang tulog ninyo, ma'am, ang stay po ninyo dito sa hotel?
Okey naman po, nakatulog naman po ng maayos.
Okey naman po, nakabawi-bawi ng tulog.
Sino po ang nag-decide sa inyo na lumapit sa Tulfo?
Ako po.
Anong sinabi niyo kay Ma'am Gia?
Na ipaano na lang kaya natin na lapit na lang tayo kay Sir Raffy. Nagkasundo naman kaming tatlo na yun, aalis kami tapos pupunta kami sa TV5.
Sino po ba ang may idea sa inyo, ma'am, na makipagsapalaran po dito sa Manila?
Una po ako, kasi gusto ko may plano po kasi kaming magpatayo ng food cart nga. Mag-iipon sana at makapagtayo ng food cart pag-uwi at dun na lang maghanap buhay.
Ikaw, ma'am, ay nag-babysit, 'di ba? Nag-alaga ng bata, tapos si sir naman nag-chicken joy. So, gaano kayo katagal na nag-babysitter, ma'am?
1 month and half, magto-2 months, mm.
Tapos, after nun, ganun ka din, kuya, 1 month din, umalis ka rin.
Opo.
Kasi iisa yung may-ari, tama? Ng pinagtatrabahuhan nyo. Nung umalis kayo doon, ano na pong sumunod na ano, ma'am? Naging trabaho ninyo?
Diyan po sa Mandaluyong.
Diyan po sa Mandaluyong, mm.
Mandaluyong. Anong trabaho niyo, ma'am?
Grocery store po, mm.
Ah, yun na yung pangalawa niyo. Ilang buwan kayo doon, ma'am?
1 month and 2 weeks.
Sabay po kayo ulit.
Opo.
So, ngayon, eto na. Ano na yung huli na talagang wala na kayong choice kundi umuwi na lang?
Yun po, hindi na po ako talaga kaya namin yung trabaho po, lalo po ako buntis po ako.
Ah, buntis kayo ngayon, ma'am.
Opo, 5 months po.
Ilang buwan na po kayo? So, yung baby niyo pong nasa Bacolod, ilang taon na po yun?
1 year old pa lang po. Tapos dito sa pinagtatrabahuan po namin hindi pa kami makaipon-ipon kasi yung ultimong day off namin ikakaltas pa sa sweldo namin.
Pero nung bago kayo pumunta kay Senator, ano po ang, saan kayo nanguha ng pera or nangutang pa po?
Yung tira sa sahod namin, bale, oo, nag-Grab kami papunta doon.
Doon kami.
Kasi una-una naglakad pa kami, hindi pa namin alam kung saan kami pupunta eh. Nag-stop pa kami.
Nag-ano pa ako, nag-search pa ako sa ano, Google kung saan yung ano niya. Tapos yun, nakita ko sa ano, sa madami akong nakita mga picture. Na sabi ko diyan lang sa may ano, malapit lang. Eh, doon na kami pumunta sa TV5. Dati nanonood lang tayo dito, tapos ngayon tayo na yung tinutulungan ni Sir Raffy. Pero masaya po kasi yun, makakauwi na kami tapos matutulungan pa kami ni Sir Raffy.
Paano po ba kayo nagkakilala ni ma'am?
Sa probinsya po.
Paano mo saan mo nakita si ma'am?
Kasi sa probinsya nagtitinda po ako doon ng ano, ng fishball. Tapos nakasama siya ng mga kaibigan ko. Bumibili sila sa amin sa ano ko, hanggang sa lagi na silang pumupunta doon.
Ikaw naman ate, anong nagustuhan mo kay kuya?
<laughs> Masipag po magbenta ng fishball noon.
So talagang may history na nag-fishball ka, kuya, kaya yun talaga yung plano mo sa inyo, sana.
Opo. Kasi dinano ko din po kasi yung sarili ko na ano, kasi kung magko-construction ako, hindi naman kaya ng katawan ko. Magtatrabaho ko sa iba, hindi rin ano, wala, hindi rin ako kumpleto sa mga papeles. Kaya hindi ako kaya mas pinili ko na lang mag-vendor kasi yan lang yung kaya ng katawan ko.
Excited ka na ba, ma'am, makauwi?
Po, ma'am. Excited ko na makita yung anak ko.
Ba't naiiyak ka, ma'am?
<laughs> Na ano ko sa anak ko, ma'am, sobrang miss ko na talaga yung anak ko. Thank you po, Sir Raffy, sa lahat ng tulong niyo sa amin. At kay Lola po, thank you din po.
Thank you po pala kay Sir Raffy sa pagtulong sa amin. Malaking tulong po ito sa amin. Sana madami pa po kayong matulungan na nangangailangan po ng tulad namin.
Katrina and Sir Destir, finally nandito na tayo sa Bacolod ulit. Welcome back home po. So, anong nararamdaman niyo ngayon, sir?
Masaya po, kasi magkikita na kami ng anak namin.
Sobrang saya po. Parang nakabalik na nakahinga na ako ng maluwag.
Kumusta ang first time mo sa airplane, ma'am? Kumusta?
Okay, good experience po. Thank you po, Sir Raffy.
Po.
Nakakauwi na po kami sa amin. Makikita ko na po yung anak ko ulit.
Maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Yan, okay. At ngayon, tulad ng pinangako ni Senator, bago natin i-meet o makita ulit yung anak niya and of course si Lola, ma'am, eh, bibili na natin yung mga pampasalubong, groceries at gamit or anuman po, gatas na kailangan din po ng anak ninyo. Okay, ma'am? Sige.
Thank you po.
Ay, Gapong ko. Welcome. Yala. <laughs> Oo. Ti ano ko, ano inyo nga life ko nga naga.
Nay, ana, nandito na yung mga apo niyo. Ano masasabi niyo, Nay?
Ay, maraming salamat sa iyo. Sa ati, uwi, nakauwi na sila. Maraming salamat.
Ayan si Sir Raffy, nanonood po. Anong gusto niyo pong sabihin kay Sir Raffy? Pinauwi po sila.
Raffy Tulfo. Thank you, thank you so much. Ay, pati
<laughs>
thank you.
Naiyak ka, ate.
Ha?
Na-miss po ko.
Hmm?
Masaya ka, ate.
Siya?
Opo, ma'am. Sobra po.
Ibig mo mo?
Sir Raffy, thank you po. Nakasama na namin yung anak namin ngayon, sir.
Maraming salamat po, ano, Sir Raffy, na dahil po sa inyo nakauwi na po kami sa amin. Na
Sama ka dito.
di ko hmm.
Naiiyak na rin ata si Kuya.
Hmm, hmm.
Ayan, naiyak na si Kuya din.
Madaming salamat po talaga sa Raffy sa lahat ng tulong niyo po. At lalo na po ngayon, nakasama namin yung anak namin.
Hmm?
Finally, kasama na natin si Nanay Norma and of course si Baby. So, Nay, anong nararamdaman nyo ngayon? At nandito na po ang mga apo ninyo at natulungan po ni Senator na makauwi.
Masayang masaya na eh kasi safe na ang ilang kabuhi.
Kumusta naman, Nay, ang 4 na buwan na pag-aalaga nyo po dito kay Baby, sa apo nyo?
Okay lang ang akong sacrifice. At least, nang mayong iyang lawas lang.
Emotional ka kanina. Anong nararamdaman mo ngayon, ma'am?
Sobrang saya, ma'am, kasi nakasama ko na ngayon sila. Lalo na siya. Malaki na siya. Nung iniwan ko, hindi pa makalakad, hindi pa makatayo. Ngayon, nakakatayo na.
Pero yun nga, ang mahalaga ngayon, nakauwi na po kayo. At syempre, Nay, nabanggit ni Senator na nais niya, meron siyang mga pinamili. Kasama namin kanina si ate at si kuya para po pasalubong para sa inyo at mga gamot ninyo, Nay. Ano, Nay, ipasok na po natin.
Okay na. <laughs> Maraming salamat kini na may gamot ako. Leo, ang tawa bala. Payat na payat. <laughs>
Sige po. So, sige, ipapasok na natin and then again, i-evaluate pa natin, i-assess natin kung ano yung negosyo rin na maaari pa pong makatulong sa inyo later on po. Okay po. So, ito na, Nay Norma, ang pasalubong ni Senator Raffy Tulfo para sa inyo at kinumpleto na po yan ni Senator. Groceries, bigas, gamot, vitamins, pati mga pampers din ni baby, gatas. At ano masasabi niyo, Nay?
Maraming maraming salamat kay Senator ng Raffy Tulfo sa binigay niyang tulong sa amin. Marami pang matulungan ni Senator Raffy Tulfo nga mahirap katulad namin.
Okay. So, kay Kuya, ito Kuya, kinumpleto na natin kanina. Kayo mismo ang namili ng mga groceries para kay Nanay na nabanggit nga ni Senator na regalo. At hopefully, a welcome back At sana ay masaya kayo, kuya, na nakabalik na kayo dito sa Bacolod.
Opo, masaya po, sobra po. Hindi lang po kasi ako makasalita kanina kasi hindi namin akalain din na makakauwi kami ng ganito nung kaya ano po, maraming salamat po talaga kay Sir Raffy Tulfo po. Maraming po salamat.
Nagpapasalamat din po ako kay Idol Raffy sa lahat ng tinulong niya sa amin. Simula sa pag-book ng ticket papuntang dito hanggang sa pagtulong niya sa mga vitamins at gatas ng anak ko. Maraming salamat po.
So ayan, hindi pa naman po dyan nagtatapos ang tulong ni Senator dahil titingnan pa po natin kung paano natin sisimulan din yung nabanggit ninyo po na food cart. Anong klaseng food cart ba itong naiisip ninyo, Kuya Destir?
Yung ano po, yung tindahan po ng ano, siomai. Kasi kami lang marunong na rin na kami magtimpla ng ano, eh, ng siomai, opo. Marunong po kami mag ano, gumawa.
So actually, kaya isa sa mga rason ng pagkikipagsapalaran nyo sa Manila ay para nga sana makapagpundar ng food cart, tama? Kaya naman, sige, ganun ang gagawin ng Senator, tutulungan po niya kayo na makapag-umpisa dito sa food cart at gagawa ni Senator ng paraan po na kayo ay makapagsimula dito sa Bacolod para hindi nyo na po kailangang iwan si nanay at lumuwas pa ng Maynila. Tama, Nay?
Tama, tama.
At syempre yung anak ninyo nakasama po ninyo. Okay? Sige.
Kahapon lamang, nakabalik na po tayo dito sa Bacolod at meron po kayong isang kahilingan na isa sa dahilan ba't kayo nakipagsapalaran po sa Manila at ang kahilingan niyo po kay Senator ay?
Food cart po.
Gaano ba kahalaga para sa inyo itong food cart na ito? Kung halimbawa man po na mag-grant ni Senator itong kahilingan niyo po, Sir Destir.
Ano po, ng malaking tulong na po sa amin 'to kasi yun nga po, masusuporta na namin yung anak namin, may pagkukunan na kami ng pera na para sa amin, paggagastuhan po, tapos gatas. Yun po, malaking tulong po ito sa amin ng mag-asawa kasi wala rin po kami dito.
Yung rason po kung bakit nagpa-Manila kami, yun talaga po yung magka-food cart. At laking pasasalamat namin kay Sir Tulfo po na ibinigay sa amin yung pangarap naming food cart.
Ayan. At yun nga, dahil nga nabanggit po ninyo na yun talagang kahilingan ninyo, eh niready na po ni Senator, niready na natin ang food cart po ninyo. So ready na po kayong makita, ma'am?
Opo.
Okay, so tara.
Wow! Salamat po talaga, Senator Tulfo. Yung pangarap namin nagkatotoo dahil sa inyo. Thank you po talaga.
Pero syempre, Sir Destir and Ma'am Katrina and Nanay Norma, hindi kumpleto to kung wala kayong ibebenta o walang kagamitan. Kaya naman, niready na ni Senator Raffy lahat, Nay. At kakarga na lang natin para makapagbenta na kayo, Nay. Okay po yun, Nay. Ano masasabi niyo, Nay?
Maraming salamat sa tulong ni Idol Raffy sa akong apo. Maraming maraming salamat, Idol.
Trina, Nanay Norma, and Kuya Destir, ito na po yung food cart po mula kay Idol Raffy Tulfo. Ano pong masasabi ninyo so far at nararamdaman niyo, Kuya?
Masaya po kasi naibigay na po sa amin yung pinapangarap naming food cart at meron na po kaming pangkabuhayan na binigay po ni Sir Raffy. Ayan po. Kami luluwas ng Maynila para makipagsapalaran. Meron na po kaming sariling pangkabuhayan.
Ayun. Okay, pero maliban dyan ay nais din iabot ni Senator Raffy ang pampagulong. Siyempre, kailangan may pocket money kayo, pambili pa po ng iba pa pong ingredients dahil sabi nyo nga, gumagawa rin kayo ng homemade siomai, tama po?
Apo, tama.
Okay, so kaya naman ito po, tanggapin nyo ang 10,000 pesos po mula kay Senator Raffy Tulfo, pocket money po ninyo.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy, sa malaking tulong na po sa amin to. Hindi po namin pababayaan na mawala lahat po ng tinulong niya sa amin. Maraming maraming salamat po.
Idol Raffy Tulfo sa binigay mong tulong sa aking mga apo. Nang salamat gid ka ba? Maraming tao pang matulungan mo, Idol.
Okay, tapos bilangin mo.
Maraming maraming salamat po, Idol Raffy, sa simula po yung una-una na pinagtuluyan po namin hanggang po sa pamasahe namin pauwi, tapos yung pinapangarap po naming food cart po, ito na po sa amin. Maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan po. Thank you po.